Yan oh. Puro panglalamang sa kapwa ang ginagawa nitong magnanakaw na to. Dapat to pinuputulan ng ulo eh. No? Ganito dito sa Pintong Bukawe, mga idol. Talamak ang magnanakaw. Pintong Bukawe, San Mateo Rizal. Purok sais. Yan. Yan oh. Grabe ang mga magnanakaw dito. Kahit hindi nila tanim, pinapakialaman. Ano pang ano? Ano pang magtatanim ng maayos dito kung ganyan naman puro magnanakaw ginagawa ng mga tao. Yan ang mga idol oh. Oh. Yan oh. Ang tanim kong luya. Hmm. Nagtira pa konti oh. Ilang piraso? Sampo siguro yan. Oh. Ganito dito sa Pintong Bukawe, San Mateo Rizal, mga idol. Talamak ang magnanakaw. Yan. Kaya ingatan nyo yung mga tanim ninyo. Di sila ano, binubuhay nila yan sa pamilya nila yung pagnanakaw. Wala nang ganang magtanim pagka ganyan.